Ay, mainit eh.
Okay na.
Wala na kuha.
Hi guys! Alam nyo ba?
Ayan, ayan, ayan.
First time ko makakita ng umulan ng yelo. Papakita ko sa inyo.
Ayan, ayan.
Ayan o.
Andiyan, andiyan, ayan. Natutunaw agad kay maliliit na. Ayan ako.
Ayan po guys oh. Umuulan ng yelo. Ayan o, yelo yan ha. Ayan pa marami.
Dami ah. Mainit. Pagkalamig yan. Dito lang yan sa ano natin. Ay, pagdala. Pagdala. Ano ba yan? Nakakatakot naman kayo.
Para na tayo nasa ibang bansa. First time ko sa Pilipinas, umuulan talaga ng yelo. Ayan guys, sa yelo yan ha.
Malapit na tayo sa Amerika.
Pakita ko.
Ang lalaki.
Yelo oh. Ganyan lang kaliliit.
Ay, malapit na tayo sa Amerika. Umulan na talaga.
Nasa ibang bansa na ba tayo umulan na ng yelo? Ayan oh. Meron pa marami.
Diba? Malapit na tayo sa Amerika.
Ay, man, yelo.
Umulan na ng yelo.
Ay, man. Ang ginaw, ang ginaw.
Nabos.
Umulan ng yelo. Pero maliliit lang.
Malapit na tayo sa Amerika.
Ano masasabi mo, mother? Ano masasabi mo umulan ng yelo?
Malapit na tayo sa abroad.
Malapit na sa abroad?
Di ba? Sa Amerika, umulan ng ice yan.
Hindi, sa totoo lang, kasi nandito ako, biglang lumagatak-lagatak yung bubong, umulan. Tapos nakita ko parang may mga ganun lang buti lang, pero yelo talaga yung pinakita ko kanina. So yun lang, nagmarites lang ako guys. Hindi, promise. Ngayon lang din ako nakita ng ulan talaga sa Pilipinas na yelo. Pero hindi gaano kalaki ha. Maliliit lang, mga ganito lang. Yung pinakita ko kanina, as in talaga, yun talaga galing langit na biglang bumagsak. So yun lang, shinare ko lang.
Ang kulit nga, no? Ang dami, ang dami. Ay, wala na. Nung dumami lang ulan.
Hindi, wala pa.
Blessings yan. Yes, mother, ang masasabi mo, blessings ba yun? Umulan ng yelo?
Hindi, usahan kasi mainit. Talaga, maulan yan, wala lang ano. Gano'n naman talaga yun.
Nakakaloka. Naloka talaga.
Oy, ano?
Ay, ano yan? Iping. Ay, yung saksakan natin. Iping. Ayan, anuhin mo nga yung saksakan. Nakakaloka.
Tawagin mo nga. Tatawagin ko nga. Si Tito. Yan nga, sinasabi.
Nagsasaing ako, bakit ano, may tumagas. Kanina umulan ng yelo. Ayan naman. Guys, first time ko talaga nakakita. Tuwang-tuwa ako dahil umulan ng yelo. Ay, yung mga grinder. Diyos ko.
An payong hain na. Sugara kamo na, ano ito nga nagturuyo.
Mao pa nga nito nga nakita nga ni, di ba didto la buti di.
Pero naloka talaga ako, may yelo talaga na umulan, no?
Oo.
Yeah, Cavite po, Cavite. Umulan dito, yelo. Ano, mother? Yun lang, guys.
Ang dami agad ng ano, ah.
Naluloka ako. Umulan na po ng yelo. Mother, dito ka muna kay matuluan ka dyan. What happened here? Ano nangyari? Teka lang, guys, may tumulo.